Wow, ganda ng size. Ganda ng size. Ganda ng size. Wow. Oh. Talag. Ayan po. Ay. So po, na, bagong lipat po.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Huli ka, huli. Huli, huli, huli. Wow, ganda ng size. Ganda ng size. Ganda ng size. Wow. Uh. Fishing po, guys. Ganda na po ng size, oh. Ay, chamba-chamba. My God. Chamba-chamba po. Ganda ng size, oh. Guys, good morning po. Good morning. Dito po tayo sa tapat po ng Gawad Kalinga. Dito lang po tayo. Nagso-solo fishing spot lang po tayo. Ay, ganda po huli. Sana po ganun. Tuloy-tuloy po yung huli na ganun. Another fish on. Kambal pa oh. Talaga pong may nahahalo pa ho talaga maliliit. Po, katulad po nito oh. Double nga po. Pandaing. Double nga oh. Guys, kahit po saan panig ho dito ng fishing spot natin dito sa Guadalupe, grabe po ang kapal. Kaya alam po talaga mga pandaing pa ho yung makukuha, wala pa ho. Yung una ko po medyo maganda na po yun eh. Four fingers na po yun. Dami po. Grabe. Solo spot tayo ngayon eh.
Mga kanggers, kung kung libang-libang lang po, pwede po. Tapat-tapat lang po, baka oh, pandaing talaga makuha pa. Oh, ayan oh, tingnan nyo, oh, double oh, oh, double na naman oh. Double, naku po. Pandaing. Grabe oh, ano? Tulad dun nito, double na naman oh. Ay, kung maglilibang lang po talaga kayo, ito po oh. Ayan po, ay. <laughs> Pag kung maglilibang kayo, yee! Ang sarap po maglibang. Banglibang lang po tayo. At pag nakachamba ng pangulam, okay. Bago na nga po itong pinuwestuhan ko na fishing spot. Solo fishing spot. At nako, grabe naman oh, talaga ang kagatan. Ah, kasama ko kasi mga pandaing. Yan, katulad po nito, hindi po magtatagal yan. Daing na natin kaagad. Daing na kagad ang huli. Yan oh, yan, yan oh, oh, oh. Oh, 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 oh.
Kasi guys, talaga hong maaga pa, hindi po talaga ngayon ang, ang ano natin dito sa Guadalupe, ang, ang fishing season. Eh, nag-ano lang ho tayo, nagbabakasakali lang po tayo na makakuha po ng maaari pang ulam. Yung mga nauna po na harvest, mga siguro po natapat lang ho yun sa mga dawe o kawan. Kaya po nakapag-harvest-harvest po sila. Pero nung bumalik po kami, hindi na po naulit yun. Ay, ayan nga po, nabalik na po talaga sa maliliit na pang ber month po yan. Yan po, pang ber month. Pero yung karamihan po dito mga anglers po, lalo na po yung kay Tatay Jess, kumukuha ho siya, ginagawa niya pong daing. Ayan. Huli na naman. Daing kayo, daing kayo. Ano kaya? Daing ko kayo. Uy. Mm-hmm. Ayaw na talaga ako tigilan. Ah guys, siya nga pala ho. Ang isda po ngayon dito, yung mga tilapia po, mga ganito pong mga laki ho, ganito, lito. Marami po niyan dito. Pero may mas malalaki pa ho dito, dun sa Bukana ho, dun sa tinatawag po nilang boundary ho ng Makati at saka Taguig. Ayan po. Doon po talaga sobra po ang kapal po ng tilapia. Kaya po kung sino man po ang gustong maglibang, doon po, doon po muna unahin sa may sapa. Talaga pong masisiyahan kayo at kung gusto nyo talagang libang na libang kayo, yan, dyan po sa ano na yan. Pero kung dito po sa ano at hindi naman o mainit, doon po sa may akasya, hindi, hindi po mainit yun. O kaya doon po sa ilalim, hindi ho mga maiinit. O kaya doon sa may, kasi sa may ano eh, tawiran po, eh ano lang naman yun. Pero pag mga ganito po, ayan, marami po dito sa may banda, tapat po may Gawad Kalinga.
Yan po, dito. Kaya po ang gagawin po natin ngayon, iisod-isod lang po ako doon. Banda po doon sa may kabilang hagdanan. Iisod po ako. Aalis po muna ako dito. Lilipat po ako. So po, na, bagong lipat po. Oh. Huli po agad oh. Ang ganda na po ng size oh. Swerte po oh. Ganda po oh. Dalawa na. Saktong paglipat oh. So, kahit po saan talaga meron nito pandaing. Kahit po saan. Tsaka problema po natin dito, pain. Wala pa umuusbong na pain. Ayun oh. Ayun oh. Wow, piso, le, yan. Ito, pwede na po to. Makaipon ng pangulam. Guys, ang kapal na ng water lily oh. Kumapalo yung water lily guys oh. Oh. Kumapal na oh. May nagpakawala ho sa ano, sa gate two ng water lily. Hmm, piso. Oh, yun. Piso.
Kakawalan. Da. Pero ang sabi po daw ng matatanda, pag maraming water lily, lalo daw po kakapal ang isda. Lalo daw po maraming isda. Kaya po ang water lily, umigi na lang ho ang hangin papunta po dun sa kabila. Kaya ho hindi ho nagpunta dito. Pag nagpunta ho dito, tapos pahinga, sama ng panahon. Di nyo alam kung uulan o aaraw. Kanina po naman maraming water lily. Oh, huli na. Wala. Ang tataba oh. Baby giant. Ang tataba kahit ang liliit. Siguro mga next month po to. Grabe po ang ulian na dito. Kasi ngayon po maliliit pa lang eh. Double-double na eh. Di kung malaki pa po yan. Sarap niya. Ang sarap po niyan. Pero kayo maglilibang lang po, pwede na po. Yung mga binyagan lang yung mga fishing rod. Yan po, masarap yan. Dito po, pwede yan. Tulad po yan, oh. Kalalagay lang, oh. Kalalagay lang. Sobra na ho sa paglilibang <laughs> to. Sobra-sobra na. Ito, may kumakagat na po kagad, oh. Ayan po. Ayan na, ayan na. Yee.
Delphine Padilla from Paniqui, Tarlac. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Altom Channel. Shoutout po sa inyo, Master. Ito po, solo fishing spot po ako. Shoutout Rochoy Fishing Adventure, Kabiwas T V, Bata T V Vlog, Fisherman Vlog T V. Shoutout. Shoutout po kay Mandario Anduloy, Eduardo de Guzman, shoutout po. Shoutout po kay Joel Gime, Santi Velasco, shoutout. Shoutout kay John Calvo at Bong Argiena, shoutout. Ito, hindi ako sumama sa inyo sa dulo. Eh, samahan ng panahon natin. Hindi natin alam kung uulan. Shoutout sa inyo. Shoutout po kay Philip Robles. Shoutout. At sa mga katropa niya po, ang, ang N C Anglers, shoutout. Sa mga Anglers Bro, shoutout. Shoutout po kay Coach A T V, shoutout. Ed Vlog Mo, shoutout. Ka-, shoutout po kay Gilbong Albino T V, Romeo Esman, shoutout. Howard Santos, Mike Santos, shoutout po. Ito, susolo tayo ngayon. Shoutout kay Joseph Duliente, shoutout. Elsie Rivera, Aldin Bernal, shoutout. Oh, ah, Santiago, shoutout. Kay Bong Bolando, Josie Bolando, shoutout. Romy Johnson, June M. Barba, shoutout. Kay Anthony Anading, shoutout. Mark Anthony Agliday, shoutout. Shoutout sa inyo. Ito, tiyaga po tayo dito. Ilan pa lang huli natin na pwede pang ulam. Eh, ang marami, maliliit, kaya hindi natin kukunin, matrabaho. Kaya ang kinukuha lang natin yung pwede ng pamprito, pan-toasted fried. Mamaya po, ulam na yun.
Ay, shoutout nga pala kay Ayena Bora, D C Cruz, Papa Ching T V, Rodolfo Junior de la Torre, shoutout. Ito dito ako sa ano, tapat ng Buhayang Bato lang. Dito tayo, tiyaga-tiyaga. Wala, kanina po, ma-, makapal ang water lily, kaya ano, shoutout sa'yo, sa inyo. Shoutout po. Shoutout kay Werly Agustin. Shoutout. Cathy Engilio, shoutout. Eileen Bernabe, shoutout. Abigail Engilio, shoutout. Shoutout kay Patrick Paredes, shoutout. Monica Paredes, shoutout. At sa mga, at kay Pogi, kay Kulit, kay Tanggol, shoutout, Tanggol. Dito may huli na tayo, kahit papaano meron na tayong iuulam mamaya. Shoutout sa'yo. Guys, ligpit muna po ako. Mangunguha ako ng pain. Wala na po tayong pain eh. Subukan ko po kung makakakuha ako ng pain. Thank you, thank you po sa inyo lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay.